Kasi pag gagamitan natin ng fishnet, matagal kasi. Kaya kamayin na natin. Ito, RDSS. RDSS. Dito naman yung ating Blue Dragon na puro male. Lang tayo ng konti. Taba. Yung. Dito Blue Dragon na female. Lagay tayo. Konti lang, dagdagan natin. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video, nareset na ni Buddy Roter yung ating tub. Ito yung mga full gold na nakuha natin. Tapos, bumili tayo ng waterproofing cement para dun sa ating tub. Ito yung nabili natin kanina mga buddy. Ito. Island Concreto Bond. So, may nakapag-suggest sa atin na ayan, ito yung bibili natin. Tapos, haluan niya ng semento. Depende sa dami ng ilalagay nyo. Pero hindi namin inubos agad yung isang ganito, yung isang galon. Kasi isang pond lang yun. Tapos siguro mga 3 or 4 na balikan yun pagpahid mga buddy para sigurado talagang mama-waterproof <laughs> yung ating pond. So papakita natin mga buddy. Let's go! Oh, si Danny Blow nang bahala. <laughs>
Ano na yung mga belanja ni. Ini taman ping.
Loko pa na lang na tanan.
Ha?
Loko pa na lang ng tanan.
Murot.
Brush siguro yung mong gamiton, ana. Sa gilid ba?
Unya palo apa na nagbraso niya. Ato
Basa man siya, no? Di man siya lapot.
lapot yan siya kay tayo simento.
Papahiran natin yan lahat mga buddy.
Ay di na brass ni ko.
Kanang gilid. Ayan. Pati na rin dito sa palibutan na natin to lahat para paniguradong walang leak.
Puno na eh.
Yan na siya color, violet.
Ano na violet.
Murag ubi.
Kaya nga mo violet no color. <laughs> Puti uta to color uta.
Di natin ito magamit ng mga 1 week kasi patuyuin natin ng mabuti itong mga buddy. Siguro mga 3 or 4 na pahid everyday, paulit-ulit hanggang sa matuyo talaga siya bago na natin lagyan ulit ng tubig. Yun, no?
Ayan o. Para siyang purple. Oo, di ba? Sama ng amoy, parang amoy mabansot. <laughs> Kahit may sipon tayo, tagos. Sama ng amoy. <clears throat> So, first coat pa lang mga buddy. Meron pang tatlo. Pinagkasya lang ni Danny Blue yung dala niyang pintura. Ay, waterproofing pala. Kahit may sipon ako, tagos pa rin sa ilong. Yung gilid lang importante dyan. Tapos mamayang hapon, tirahan natin ulit ng pangalawang coat. Tapos dito sa labas, lagyan natin ng semento na may Sahara. Yung gilid. Ayan. Di ba?
Gahi na.
So dito tayo mga buddy, kunin natin itong mga fry ng <clears throat> Guppy koi.
Ay.
Tara na. Ya. Dire. Eh.
Planggana rin.
Itong planggana na green. So 1, 2, 3, 4. Yung mga medyo malalaki na, wag na natin kukunin to. Lagay natin to sa, baka mag-reset tayo ng dalawang tub ay ng black box. Diyan natin ilalagay kasi kumakain na yan ng mga bagong fry. And then yung mga maliliit lang natin kukunin. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos may mga drop pa dito na maliliit. Yan, meron din doon. And dito. So kunin natin yan lahat mga buddy, hulog natin doon sa cement pan. So sa buddy natin na natin pakunin kasi hindi pa tayo masyadong magaling. Ayoko humawak muna ng tubig. Baka lagnatin na naman tayo ulit. So gawin na natin. Let's go. Daming fry. May red ears na kaya? <laughs> May albino guppy koi red ears na kaya dito? Meron pa dito? Dami. Damn. Dito. See?
Ulitin ko.
Ang daming fry.
Mata.
Tumutulo yung aking sipon. <laughs> So, kuha tayo ng tubig mga buddy. Papakain tayo doon sa ating mga isda.
Sounds like you didn't have a rough time. But you know the difference between you and Cess? Cess could hold
Oops. So tara.
While you
Pakain tayo sa ating mga isda ng tubifex. Let's go! So, unahin na natin dito sa full gold. Oh. Ayan. Ito din may full gold dito ng mga breeders. <coughs> Ew, kinamay. Hugas lang tayo after mga buddy. Kasi pag gagamitan natin ng fishnet, matagal kasi. Kaya kamayin na natin. Ito RDSS. RDSS. Dito naman yung ating Blue Dragon na puro male. Alam tayo ng konti. Taba. Yung. Dito Blue Dragon na female. Lagay tayo. Konti lang, dagdagan natin. Alright. Dito sa kabila, mga breeder na pidirt. Ubos na. Ubos na kanya ng tubig. And then, dito tayo sa mga Blue Dragon. Ang mga fry. Ito tayo. Ito yung na-repair natin kanina. Tapos, lalagay tayo dito sa mga lagayan ng tubig. Ayan, dami dito mga buddy. Daming Blue Dragon dito. Ng mga fry. Yan yung mga fry natin. Ha? Sobrang dami. May breeder pa dyan, oh, na malapit na mag-drop. Taga natin. Kasi isang araw lang to sa kanila. Pag nalapag natin dito, ubos agad.
Ayan. Tapos itong sobra, pakain natin dito. Ayan, ang anak pala yung ating mga blue dragon dito. Oh, ang daming fry oh. Siyempre, kukunin natin yan mamaya. For the meantime, kainin muna natin ng mga tira-tira. Blue dragon. Blue dragon. Alright. Ito, dito sa EBT natin ilagay. Itong sobra. Yan. I think nalagyan ko na lahat. So, mamaya, maglalagay tayo dun sa mga albino guppy koi natin. Nandito. Dito yung mga koi. And dito sa kabila. Ayan, meron dito mga breeder size. See ya! Tara. So, dito natin ibuhol. Ang madami pa dyan. Kita mo nga po tayo yung sabo ng tubig. Ah, dami. Sa kabila, tubo. <clears throat> Lagay tayo ng tubig mga buddy. Tayo ng tubifex.
Wala. Wala si Cecil. Alam mo ba yung lahat ng sa akin? Hindi talaga, sir. Yung mga friend ko siguro dito sa Hillside, saka din minsan po kasi nakikita ko sa maganda dito po pag sa
Alright. <clears throat> Tayo dito sa full gold. Ay, sulod. Full gold.
Ah, pagkalit ko, kuno ko nakuha.
Bago pa. So, ayan na yung ating mga albino. Eh, napaday dito do, mga fry do. Mga do. Mga fry din ng albino guppy koi. Ito yung mga breeder natin.
Kailangan ko na sumakalula kung anak ko siya o hindi. At kung ako nga ang ina niya. Hindi mo natin kailangan.
Asa?
Babae.
Asa man?
Tara, tara. Go. Tara, tara. Layo. Alright. Bawasin kamay do. Bawasan natin ng tubig kasi tumatalon yung iba dito. <clears throat> Ito lang rin natin ang tubig. Right.
Yan ang
Ha?
Ayan ang everywhere convenient.
Nambakan. Drain natin ng tubig para dito sa mga ponds. Oh, di ba? Napakalinis tignan. Di ba?
Maninlo na ino na rin. Maninlo na imong hihugasan.
Yeah. So, dito ilagay ang ating full gold na fry.
Ito yung mga quality full gold. Dapat ingatan sa paglagay.
Ano yung automatic na yung tirada?
Ingat-ingat sa paglagay ng mga fry body ganyan.
Nangya ka talaga. <laughs> Full gold. Tara. Kunin natin yung fry ng full gold dito. Lipat natin dun sa planggana to mga buddy. Dito. Bang. Natin ng konti. Sobrang lakas. <clears throat> Ayun na, apila na ng mga dagko. Dito lang natin hulog.
Apil na na kay dito ra na himayon ni duol na balikan ko pa ni. Dili na ko manghimay.
Pwede.
Ito na lahat yung full gold. HP malagay. Half black. Half black full gold. Lagay natin dito yung iba. Hihimayin ni Buddy Roter. Let's go. Hulog natin yung full gold. Dito sa kabila.
Dili pa gyud mayabo ba.
Na, hindi na makuha.
Mayroon ni ba wala abot sa gatos.
Okay lang. Eh, may daghan, no?
Eh mga 200 siguro na wala ra.
Sobra. So, ayan mga buddy. Hanggang dito na lang yung video. I hope nag-enjoy kayo sa ating video mga buddy. So, kita-kita tayo bukas para sa panibagong video. Yun lang. Bye. Peace out.